Yan guys, at may alimasag. Ayun pa lang kami nakapunta dito kasi nawala kami, mga k notskie friend. Magto 2 hours kaming lakad sa kabundukan. Di mi makita yung daan.
Pang-anit.
First time daw ito ni Myron ni mawala. Hindi namin binaliktad yung damit namin. Hindi mi makukuha yung ano, daan. Naengkanto kami.
Tagal na panahon.
2 hours? Wala man lang isang oras papunta dito. 2 hours kami naglakad. Puro nilalakaran namin mga ano, mga damuhan. Maliliit ng isda. Tapos yung napuntahan mo yung una, pisaan ng alon. Yon, at abang-abang ulit tayo, mga k notskie friend. Alright. At mag-ano na, umalis kami doon sa bahay nila, ano, mama ni Rene. Alas 12. Nakarating kami dito, alas 2 na, madaling araw. Ibas na, ibas na, oh. Tapos mahina pa yung isda. Pakita na kayo, mga isda, at yung pugita para makabawi din kami sa pagod. Di ko na ano, di ko na naisipan pang mag-video dun sa kalagayan namin kanina. Nakapunta tayo ng dagat, kaso pisaan ng alon. Tingnan mo, lakas na ng alon, guys, oh. Doon sa dulo kami, hindi sa kabila. Nang papunta. Nakakatakot. Alimasag, guys. So, tiyagaan na namin to. Ito yun ang nahuli na namin, oh. Kasi walang isda.
Kung di lang ako uwi ng maaga, doon sa lambat sigurado marami yung huli. Kasi ang haba ng bago doon. Bagong lambat. Ibas na ibas na guys, oh. Tingnan nyo mga k notskie friend, oh. Layo na ng dagat. Oh. Yung dinaanan natin, oh. Layo na kami. Ang huli namin, alimasag pa lang. Nakapagtaka ang dagat, ano no, eh? Saan na kaya pumupunta ang tubig niya, ano? Saan kaya pumupunta ang tubig niya? Ano? Saan to guys ng alon, no? Yan, oh. Kung di ka sanay rito, makatakot to. Kasi iyan, ano na yan, open sea na yan. Wala nang makita ka dyan na gilid or tabi. Yung mga kabundukan. Yan guys, so pisaan na to. Mga alon ito, uy. Woo! Mapdi na yung paa ko. Yan o, lakas na ng dagat guys, oh. Takot ang alon. Yan guys, oh. Tiyagaan na natin yan, oh. Wala tayong huli. Yung panoy, no? Yung panoy. Yung pao. Yan, oh, sa paa mo. Yan. Sarap niya. Sarap ng halo sa gulay.
Saklap na pangyayari. 2 hours na wala. Di makita yung daan. Tapos pagdating dito, oh, mga liit na alimasag. Doon tayo sa kabila. Sa kabilang bundok na yan, guys. So, yan. Ano ito, bukid na yan, no? Yan, oh, yan, oh. Ibas na, ibas na, oh. Yan. Ito, guys, dagat ito. Puro maraming bato. Halata naman yung ano, pisaan ng alon talaga to. Ito yung mga bato. Yan. Yan, dito, guys, tayo sa kabila. Sana makahuli tayo dito. Ayan. Tayo sa kabila. At dun sa kabila, walang isda. Dito naman tayo. Oh, marami din naghahanap ng isda dyan sa unahan. Yan o, dalawang nag-ano dyan o. May dalang flashlight. Yun, wala mayroon. Ito kaya, ito kaya, no. Ay! Pabalintong pa ko. Kasi yung gamit ko, cellphone lang. Ito kasi yung camera ko, madilim. Buti ko may, ano to, may dalang, yung may ilaw. Tigas yan. Hindi ko matulungan si Mayrin eh. May hawak ako ng cellphone. Ito yung hawak kong isa, oh, camera. Yan. Ha? Hindi, pag ano? Oo. Yun, isda naman, guys, oh. Yun. Isda na naman. Yan. Liwasa, guys, oh. Yun. Hawakan mo na lang mo. Yan. Liwasag. Oh. Yun.
Tiyagaan lang natin guys yung mga ganito, oh. Lang natin. Kasi dito yung nakatago yung mga isda. Minsan. Ngayon, wala. Hindi naman ano yan, hindi naman nakadikit yan. Yun, alimasag naman guys, oh. Isda guys, oh. Yun. Mga danggit. Yun. Oop. Yan mo guys. At ano na yan, di pa umalis. Yan. Yun. Parami-rami na rin mga friend. Ito yung delikadong isda guys, oh. Yan, pero masarap. Oh, no po. No po. <clears throat> Yung magalang na isda. No po. No po. Ano mo na yan? Ulam na yan. Oh, ayaw. Ayaw mo. Yan, huli din. Sarap niyan guys, gataan. Napakalasa, gataan. Kami din guys, nanghuhuli dyan, oh. Nanghuli din sila ng isda, oh. Yan, oh. Mga flashlight na yan, nanghuli din yan. Marami na guys, oh. Alimasag guys, alimasag. Ayun. Ito, oh. Wala. Wala guys yung alimasag. Pumasok na naman dyan sa butas siguro. Ayun. Pangit kasi yan pag pinatay mo guys kasi mapapayat yan pag pinana mo. Kailangan niyang buhay, mahuli. Kaso nawala. Ayaw niya magpakain. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ay, magpapakain tayo. Oh. Tinago na naman. Yan. Oh. Yun. Huli ka. Balbon. Pahirapan mo pa kami, ha. May masag.
<clears throat> Hirap, guys, magawa ng content. Ano na? Mag-aalas 3 na ng madaling araw, Lunes. So mamaya, mga ano siguro, mga 5:30, uwi na tayo. Kaya abangan nyo na lang, guys, sa kung anong mahuli namin dun sa lambat. <clears throat> Si Manoy Rene ang magbibideo na noon. Kasi ako magtatrabaho ako naman bukas. Ay, mo, mamayang ano na pala eh, alas 3 na. Alas 3 na ng madaling araw. So, puro kami lakad. Mahina yung isda, guys, mahina. Pero meron na rin kaming ano ni, nahuli. Ayan oh. Pwede na rin yan pang ulam. Ayan. Whoop, whoop, whoop. Yun pa yung isa oh. Whoop. Alimasag, guys. Oh, alimasag. Yung isa, maliit pa. Sarap niyan, guys, ang taba niya. Yan, huli naman, guys. Oh. Ayun. Saro-saro, kalawigon pati ito na doon. Wala talaga. Binabaliktad ko yung bato para makita kung meron sa ilalim. Alimasag. Yun. Isda.
Dito na. Ito na. Yan. Limasag, guys, alimasag. Nangangagat. Tingnan nyo, ang tapang yan. Oh. Yun. Minsan-minsan lang yan makakita ka ng mga ganyan, no. Sarap ng isda. Saka, yan sa ilalim, no. Pumasok sa butas. Oh, yun, yun. Pwede na yan. Op. Nandiyan sa duhot na yan, oh. Wala na bagang ano. Wala naglaog dyan. Wala.
Nawala guys, nawala. Pumasok lang diyan sa kulapo, nawala. Yan guys, oh, nakahiga guys, oh, nakahiga yung isda guys, oh, yan oh. Ulam ka. Yun. Yan. Oh. Bilis, bilis na niya sa ilalim na ha. Isda guys, oh. Isda. Yan oh. Stay na nito, sayang kani.
Okay. Ulapan.
Yun.
Bawal ba gani?
Naman yan.
Bawal. Bawal, bawal.
Bawal, mga sira.
Rilaw.
Alimasag guys, oh. Up. Itong kumagat to. Tinding kumagat. Ah. Nangangagat. Ayaw mo, wag mo. Kaya guys, baka makagat yung kamay natin. Kami nakagwantis ako, sigurado yan. Tayo nakagwantis. Yan guys, at nakahuli na naman kami. Ayan. Isda naman to. Ay, kitot. Ulam na yan. Ala, kagat. Putol. Yan, putol yung alimasag. Ay, kamay niya. <laughs> Paano? Kinagat niya si Kabak. Yan, kuya. Kagat. Yan.
Para nga. Kan nga ning kuyan.
Oo.
Yung tuyo.
Hindi mo na ko ah. Guys, may alimasag. Kunin natin to.
Kaya nga ba
Yeah. Uy, ay, iyo.
Eh, lahat.
Hindi.
Niyagat.
Gat.
Na. Na.
Ano yan? Eh, kuha na. Hindi nangangagat. May pangagat. Hindi mangagat.
Tama.
Ito. Ito.
Paso.
Paso. May mas, ay, ito. Ano ni? Lang, guys, turos.
Parang nina sa ko na sa ilog sa ubong ang hayop.
Alimasag, guys, alimasag. Wow. Hop. Agat lang. Baliktarin mo. Diba, mayroon pang isda dyan. Kasi pumasok sa ilalim, guys. Ay, napana pa.
Galit.
Papayat yan.
Gagaon mo na uli.
Ha?
Gagaon mo uli.
Guli sain. Agaga, pakita kayo na aldaw na.
Anong oras na?
Ah. Ayan na, alas 3 na.
Wala ka talaga pa.
Ha? Ayan. Yun, laki yan. Laki yan, guys. Laki. Oh. Yan. Oh, so pasipit lang ang ano mo. Panahin mo, sipit lang. Yung sipit lang, guys. At malalim na. Malalim na. Ano pamanto? Pahirap pamanto sa... Yun, guys. Yun. Oh, huli ka. Kain ka. Yan, oh. Laki pa na. Yun. Oh. Susuka na ang lugod no. Gagaon talaga kung gagaon.
Ini.
Hanip. Yeah, oh. Yan, tatakutan ko nga ni Arog kaya. Oh, uragang ka. Biste ka na papana. Uy. Biste ka na papana. Ha?
Pasok.
Pwede na yan. Kaso di mo tinamaan. Yan. Op.
Mabasaro. Hindi pa yan. Yung pako, wala ko iyo. Pero yan lagabong na, sino yan sa balyo? Hindi lumanan ta. Ha? Hain? Hain dyan? Ginaw. Paragat ng hayop na dyan sa Yun, huli natin.